Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Mabilisan ang uh, clearing ating operation ngayon.
Bakit kayo sasama tindahan na legal to? Wala kayong mga kwenta! Sa inyo na yan!
Ah, talagpas! Lahat talagpas!
Te. Pinaribog pa sa'yo, Che. Medyo ililihis, ililihis, ililikot-likot natin yung camera para hindi tayo madilaw. Demolition team pala to. Dito, Ray, Ray, dito, dito sila. Soler. Soler, ang sinay niya si Boss Sam. Tara, Soler. Mauna pogi ang puta. May mga kasama tayong hagad ni Yorme rito.
Ayun, sabi ni Kuya, tama daw yun para mawala yung traffic. Siguro madalas sa Soler yun. Clearing operation ang sinasagawa. Lahat ng D P W kasama natin. Pati na rin ng Manila Team Hawkers, U R T. Ah, may nauna na pala rito. Nadali yung iba rito. Marami na nagsisigawan dito sa mga palipaligid. Marami na rin tayo naririnig. Marami na rin nga pumapalakpak dahil sa kanilang uh, sarcastic na opinion. Tapon.
Banta ka pa! Nagbanta ka pa! Ah, di ba maayos? Ano bang ayos gusto mo? Matagal na ito, matagal na ito nag-aaral. Dapat ito. Nakaraan pa yan eh. Kaya ba siya sa Smart?
Hindi ka taga rito, hindi ka pa maano. Dapat manahimik ka na lang, hindi ka pa taga rito.
Para ito sa Smart. Sila nagtapon yan eh.
Ah, ito, ah, astig. Siga, ito nakadilaw. Yun, sibat siya. Sibat eh.
Bigla naging baliw eh.
Baliw-baliw bigla. Kaya mo nagtatrabaho yung pares ko.
Nagkabakbakan dito sa Soler kanina eh. Hindi natin naabutan, pero parang ang sinasabi kasi uh, kanina pa matapang, no? Parang aayusin daw yung trabaho, pero maayos naman yung trabaho ang sinasabi, ang kiniklaim ng mga tiga clearing team. Yan, marami pang naririnig dito. Pero ito kasi uh, isa sa mga way. Pirmado na ni Mayora Honey Lacuna ang ating uh, clearing operation, no? According na rin sa mga naririnig natin. So buong uh, departamento ng engineering department, buong uh, offers kasama natin. Q R T syempre, kasama natin yan. Bagamat marami ang uh, hindi sangayon sa ginagawang paglilinis ng Maynila, pero syempre marami din naman ang natutuwa. Dahil uh, kung talagang uh, isa sa sa mga napeperwisyo ng uh, mga iilang lugar dahil sa dami ng mga vendor, sa dami ng mga namimili, sa dami ng mga sasakyan na humihinto at ginagawang terminal yung kalsada, eh malamang panig ka naman, papanig ka naman doon sa ating uh, clearing operation, no, sa proyekto, no. Matagal na rin ginagawa ito sa lungsod ng Maynila, hindi lang kay Yorme, hindi lang kay Mayora, kahit noon pa kaya Mayor Lim. Actually, mas masahol pa nga dati. Kaya talagang uh, kasama na itong uh, clearing operation sa buhay ng Maynila. Hindi na mawawala ito. Talagang uh, kasama na to at kaakibat na. Uh, larong Maynila, eh, kumbaga talagang ito na talaga to mula noon hanggang ngayon. Kahit sinong mayor pa yung papalit, no. Ito eh opinion ng uh, isang uh, batang Manileño na tulad ko, na talagang uh, I'm sure alam din naman ng mga batang Maynila yung mga ganyan, na talagang kasama na ito sa kanilang uh, pang-araw-araw. So malaking sugal din talaga. Hindi lang sa mga vendor, sa lahat actually, no. Manila Team Hawkers kasama natin, headed by, headed by Colonel uh, Baltasar, Joey uh, Arisa, Boss Sam, Boss Irish, Boss Danny Wan, Boss Jerome, at uh, lahat ng mga kawani. Yun. Okay, meron na tayo ano, kahit saan daw.
Yung ibang uh, team uh, nandito sa unahan, kumakana na rin.